May laman. Iinumin ko yung sabaw. Kahit medyo may edad na yung niyog. Lalagyan ko ng asukal para gamot sa U T I. Pero kung gusto mo talagang gamot sa U T I, huwag mo nang lagyan ng asukal. Daming ano, tubig. Marami siyang sabaw. Hmm, tabi, Ming. Huwag ka nang... Ah. Ay siya. Ayun.
May laman. Hindi ko alam kung anong, anong tawag yung anong tawag sa laman ng laman, yung laman ng niyog. Hmm. Eto oh. May laman na yung niyog. Ayan. Eto oh. Hindi ko alam kung anong pangalan yan eh. Pero ano, ah, uh, alam ko kinakain din ito. Ayan oh. Sarap. Ay, nalaglag. Ayan. Hmm. Ang tamis. Ang sarap. Hmm. Ano kayang pangalan nito? Ang tamis ng laman niya. Hmm. Ang sarap. Mm. Mamaya kakayurin ko na to. At gagawin ko siyang bukhayo. Ito yung sabaw. Mm. Kahit nyug na siya, pwede pa rin naman siya inumin. Gamit ito, gamot ito sa U T I. Kaya iinumin ko na, hindi ko nilalagyan ng asukal. Mm. Sarap. Matamis pa rin naman siya. Ayan. Ang aking alagang pusa. Kakayurin ko na yung nyog at lulutuin ko, gagawin ko siyang bukhayo. Sayang naman kasi baka masira eh. Yun lamang po mga amigo at amiga. Maraming salamat sa panonood sa aking video.